Good day, guys. Share lang nako nga kanang sa mga nagbalak nga mo abroad ya sa gusto nila kanang vitamins ba nga kuan ilang gamiton, inyong gamiton. Share lang nako ning kuan, Centrum. Dili na siya sponsored. Di ko sponsored ani, pero gwapo kay ni siya nga vitamins kay mga 6 months ako diri sa Canada. Wala jud ko naagi sipon, kalentura tungod ani Centrum Complete Advance, Centrum Advance. Dili ko sponsored ani, pero kung gusto mo, try ninyo ni bago mo mularga. Magdala mo ani daghan. Kana lang. Bye bye.